Nararamdaman mo ba ang kaba at tanong kung kailan nga ba eksaktong marirelease ang iyong pension ngayong buwan ng Agosto? Lalo na't marami sa ating mga pensioner ay umaasa sa buwan ng halagang ito para sa pang-araw-araw na gastusin, pambili ng gamot, pagkain, at iba pang kailangan sa bahay. Ngayong usap-usapan na naman ang dalawa tranche at social pension. Malinaw ba sa'yo kung kasama ka ba sa matatanggap ngayong buwan? Marami ang nalilito at nagtatanong kung tuloy ba talaga ang second tranche at kung sabay ba itong ibibigay kasama ng regular na buwan ng pensyon. Kaya mahalagang linawin natin ang lahat ng detalye para wala ng pangamba o pagkalito. Alam nating lahat na sa mga nakaraang buwan ay may mga pagbabago at adjustments na ipinatupad ang ISIT at maging ang GIT para sa social pension. Marami ang nag-aalala na baka madelay ang kanilang natatanggap na pensyon, lalo na to ang pangunahing pinagkukunan ng budget ng karamihan. Ngunit ngayong Agosto may malinaw na anunsyo na dapat mong malaman. Kailan ba eksaktong petsa marirelease ang pensyon? Kasama ba agad ang second tranche? At paano naman ang mga benepisyaryo ng social pension mula sa gobyerno? Ito ang mga bagay na sasagutin natin ng detalyado sa video na ito. Hindi lang tayo magbibigay ng karaniwang balita kundi ibabahagi natin ang opisyal at tumpak na impormasyon mula mismo sa at sa mga ahensya ng gobyerno na namamahala ng social pension. Kung napapansin mo, maraming kumakalat na maling impormasyon sa social media na lalong nagpapagulo at nagpapakaba sa mga pensioner. Kaya dito uupo tayo at pag-uusapan ang mga tunay na detalye. Hindi haka-haka kundi mula mismo sa mga opisyal na sources. Kaya kung gusto mong malaman kung kailan mo matatanggap ang iyong pensyon ngayong Agosto, kung kasama ba ang dalawa de tranche, at kung anong mga pagbabago ang dapat mong asahan, manatili ka dito dahil napakahalaga ng impormasyon na ito para hindi ka mahuli o mapag-iwanan. Sige, itutuloy natin mula sa hook at gagawin nating mahaba, malinaw at engaging ang katawan ng script. Tandaan, ito ay para sa mga pensioners na talagang umaasa sa bawat detalye, kaya kailangang malinaw at direkta ang paliwanag. Ngayon simulan na natin ang mas malalim na pagtalakay. Maraming nagtatanong kung kailan eksaktong petsa maibibigay ang pensyon ngayong buwan ng Agosto. Ayon mismo sa anunsyo ng Social Security System, itinakda nila ang release schedule ng maaga upang masigurado na matatanggap ng lahat ng pensioners ang kanilang pensyon sa tamang oras. Ang pensyon ay karaniwang ipinapasok sa inyong bank account o cash card na nakatala sa system. Kung regular kang tumatanggap tuwing unang linggo ng buwan, ganun pa rin ang magiging schedule ngayong Agosto. Subalit kung sakaling ang iyong date of contingency o iyong petsa ng kapanganakan ay natapat sa ikalawang schedule, maaari itong pumasok sa ikalawang linggo ng buwan. Kaya mahalagang lagi mong i-check ang iyong bank account o GQ upang makita kung naipasok na ang iyong pensyon. Ngayon ang pinakamainit na tanong, kasama ba ang second tranche ngayong Agosto? Maraming kumakalat na chismis online na sasabay na raw ang second tranche sa regular na pension. Ang totoo, Ayon sa opisyal na pahayag ng SSE, may proseso ang pagbibigay ng second tranche at ito ay hindi basta-basta isinasabay sa buwan ng pensyon, maliban na lamang kung malinaw na iniansyon ng kanilang opisina. Kaya huwag basta maniniwala sa mga nakikita sa social media na walang malinaw na source. Ang second tranche, lalo na kung ito ay kaugna sa mga dagdag na benepisyo o ayuda mula sa gobyerno, ay may hiwalay na release schedule na ipinaalam ng I at ng FAT. Ang layunin nito ay para maiwasan ang kalituhan at matiyak na maayos ang pagdisbursi ng pondo para sa mga nakakatanggap ng social pension mula sa CEV. Ito naman ay may sariling schedule ng pamamahagi. Karaniwan itong ibinibigay sa pamamagitan ng payout centers o barangay halls kung saan tinatawag ang mga benepisyaryo upang personal na kunin ang kanilang cash assistance. Ngunit ngayong taon, sinisikap ng SSV na iipasok na rin ito sa mga bank account ng mga seniors para mas maging mabilis at mas ligtas. Alam naman natin na ang physical payout ay maaaring magdulot ng mahabang pila at panganib, lalo na para sa mga matatanda. Kaya ang payo ng SethView ay laging nakikipag-ugnayan ang mga benepisyaryo sa kanilang barangay or local social welfare office upang malaman ang eksaktong petsa at paraan ng pagkuha ng social pension. Mahalaga rin nating pag-usapan kung ano ang dahilan kung bakit may mga pagkakataong nade-delay ang pensyon. Hindi natin maikakaila na may mga pensioners na nagrereklamo dahil hindi nila agad nakukuha ang kanilang pera sa petsang nakasanayan nila. Kadalasan ang mga delays ay dulot ng technical na problema sa bangko o kaya ay kakulangan ng updated na records sa system. Kaya paulit-ulit na paalala ng SS sa mga pensioners na siguraduhin na ang kanilang personal na impormasyon tulad ng address, contact number at bank account details ay tama at updated sa CST. Presyo ng bilihin at gamot. Ayon sa TSST, patuloy nilang sinusuri ang pondo at kita ng ahensya upang matukoy kung posible ang dagdag benepisyo. Ang pension increase ay dumadaan sa mahabang proseso dahil kailangang siguraduhin na may isapat na pondo para masuportahan na ito sa pangatagalang panahon. Kaya kung nakaririnig ka ng balitang tataas agad ang pensyon, huwag muna itong paniwalaan hanggat wala pang formal na pahayag mula sa. Ang pinakamabuting gawin ay sundan ang kanilang mga opisyal na social media accounts sa website para sa tunay na balita, para naman sa mga nahihirapang magpunta sa branch o wala pang ASFE account. Magandang pagkakataon ito para matutunan kung paano mag-register online. Sa pamamagitan ng kanilang online portal, mas madali mong ma-check ang iyong contribution record, schedule ng pension at iba pang detalye. Hindi mo na kailangang pumila sa branch, lalo na kung malayo ang biyahe.
Ang kailangan mo lamang ay internet connection at isang device tulad ng cellphone o computer. Kapag nakapag-register ka na, makikita mo rin doon kung may mga abiso ang SF para sa'yo, gaya ng mga update tungkol sa second TR o special releases. Bukod pa dyan, may ilang pensioners nagtatanong kung maaari ba nilang ma-withdraw ng buo ang kanilang retirement benefits sa isang bagsakan. Ang sagot dito ay nakadepende sa uri ng pensyon na iyong kinuha. Kung lump sum ang iyong pinili noong mag-retire ka, matatanggap mo ito ng buo. Ngunit kung monthly pension ang iyong pinili, tuloy-tuloy ang matatanggap mo buwan-buwan at hindi mo na ito pwedeng kunin ng buo, maliban na lang kung may mga espesyal na kondisyon na itinakda ng E. Ito ay ginagawa para masigurado na may tuloy-tuloy na kita ang mga pensioners at hindi agad maubos ang kanilang retirement fund. Napakahalaga ring pag-usapan ang papel ng mga pamilya ng pensioners. Kadalasan ang mga anak o apo ang tumutulong sa pag-asikaso ng mga dokumento at pag-update ng records. Kung ikaw ay may kamag-anak na pensioner, mainam na ikaw na rin ang magtanong at magbantay sa mga updates mula sa HO upang makasiguro na hindi sila mahuhuli sa release schedule. Ang A6 ay may customer service, hotline at email kung saan pwede kayong magtanong. Pero dahil madalas ay maraming tumatawag, kailangan ding maging matyaga. Ngayong Agosto, inaasahan na mas magiging maayos ang release ng pensyon dahil nagpatupad ang SS ng ilang sistema para mapabilis ang proseso. Isa na dito ang mas maagang pagproseso ng mga accounts bago ang mismong release date. Kaya kung nakaranas ka ng delay nung mga nakaraang buwan, may posibilidad na hindi na ito maulit. Ngunit kung sakali mang maantala pa rin, huwag mag-atubiling mag-follow up sa ito upang agad na maresolba ang problema. Sa huli, tandaan na ang bawat anunsyo tungkol sa pensyon, maging ito man ay regular release, second tranche o social pension ay may opisyal na source. Huwag magpapadala sa mga kumakalat na balita na walang malinaw na pinanggalingan. Kung may narinig ka mula sa kakilala or nabasa sa Facebook na wala namang opisyal na dokumento, mas mabuting i-double check muna sa Seth o Sethbit bago maniwala. Dahil sa panahon ngayon, madali nang kumalat ang maling impormasyon na nagdudulot ng pangamba sa marami. Kaya ngayong Agosto, maging alerto, maging updated, at siguraduhin alam mo ang tamang impormasyon para hindi ka mahuli. Kung may kakilala kang kapwa pensioner na walang access sa internet o hindi marunong mag-check online, tulungan mo na rin silang malaman ng mga update. Ang bawat piso ng pensyon ay napakahalaga kaya dapat siguraduhin na walang mawawala o may de-delay. Ngayong nalinawan natin ang usapin tungkol sa petsa ng release ng pensyon, second tranche at social pension. Malinaw na ang pinakamahalaga ay manatili tayong konektado sa mga opisyal na anunsyo. Ito ang susi para hindi ka mabahala at para maayos mong mapagplanuhan ang iyong mga gastusin buwan-buwan. Ang ATO ay patuloy na gumagawa ng hakbang para mas mapabilis at mas maging maayos ang sistema, kaya makakaasa tayo na unti-unting gaganda pa ang takbo ng kanilang serbisyo sa mga susunod na buwan. Kung gusto mong manatiling updated sa mga susunod pang buwan, Siguraduhin lagi mong sinusubaybayan ang mga opisyal na balita at hindi lang nakikinig sa chismis. Sa ganitong paraan, alam mo kung kailan darating ang iyong pensyon at kung may mga dagdag pang benepisyo na pwede mong matanggap sa bawat hakbang. Mahalaga na ikaw mismo ay may sapat na impormasyon para sa iyong kinabukasan at kaligtasan.